Mabilisang update lang po ito mga kaasenso sa aming inahin, limang araw mula nung ito ay manganak at ang dami ng feeds na aming ibinigay sa araw na ito ay tatlong kilo, isang kilo sa umaga, isang kilo sa tanghali, isang kilo sa hapon.
Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Ganon po kadami ang aming ipinapakain. Pero bukas sa ika-anim na araw nito ay normal na po na pakain ang aming ibibigay. Dadamihan na po namin yung pagbibigay ng feeds base po yan sa dami ng kanyang mga biik.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Paano po ba natin malaman kung gaano kadaming feeds o lactating feeds ang ating ibibigay base po sa dami ng kanyang mga biik? Dahil ito po ay ika-anim na araw na po bukas mula nung manganak, malakas na pong dumede ang kanyang mga biik. Kaya okay lang po na magbigay na po tayo ng tamang sukat ng lactating feeds sa ating inahin para hindi po ito mangayayat sa loob po ng isang buwan na pagdedede nitong mga makakyut at mababait naming mga biik. Ang pag-compute po ulit sa isang inahin po, dalawang kilo ng lactating feeds ang dapat kakainin niyan sa loob po ng isang araw. Ang pagdadagdag naman po nun, base po sa dami ng kanyang piglets, one fourth kilo per head po yan ng piglets. So ito po sa amin, meron po kaming walong piglets. Kaya ang idadagdag po namin na lactating feeds sa aming pakain sa inahin ay dalawang kilo at kalahati dahil one fourth kilo times eight po yan equals two point five kilos. Kaya bukas ang total na ng kakainin ng aming inahin na lactating feeds ay four kilos and half na po.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Hahatiin po namin yan sa tatlong pakain. Dalawang kilo sa umaga, isang kilo at kalahati sa tanghali, at isang kilo na lang po sa hapon. At ito pong mga biik, dahil limang araw na po ito ngayon, dapat magbibigay na po kami ng booster feeds. Pero dahil nga po yung in-order ko sa poultry supply ay dumating na po ng hapon, kaya hindi na po kami nakapagbigay ng booster feeds. Pero hindi po natin ito papakainin ng direct o direkta na ibibigay po natin yung booster feeds sa mga biik na ito dahil hindi pa po yan kakain dahil five days old pa lang po sila. Pero bukas sa ika-anim na araw na po nila, doon na po kami magbibigay ng booster feeds sa mga biik na ito dahil hapon na po ngayon, baka manibago po yung tiyan nila at baka magtai pa po sila. Kaya bukas na po namin ito simulan sa pagbigay ng pagkain na booster feeds sa mga biik na ito. Paano po ba namin ito gawin? Katulad po ng mga sinasabi ng technician, ididilute po natin yung kaunting booster feeds sa tubig at ipunas o ipahid po natin dyan sa dede ng kanilang nanay para malasahan po nila.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
At kapag nalasahan na po nila yung booster feeds na yon, kahit bigyan po natin sila ng kakaunti dyan sa sahig or sa kanilang pagkakainan, ay kakainin na po yan nila. Pero i-update ko po kayo bukas kung paano po namin ito gawin para po sa mga beginners o newbie na katulad namin, para makuha po ninyo ito ng idea. Para naman po sa mga eksperto na sa pag-aalaga ng mga inahin, Maraming maraming salamat po sa inyo. Pwede po kayo mag-iwan ng inyong mga opinion dyan sa comment section para matutunan din po ng mga nanonood sa video dito. Maraming salamat po. I-update ko po kayo ulit bukas.
AgriNegosyo, Agri-Asinso, Agri-Asinso.